Hi everybody and welcome back to another video. So today, ituturo ko po sa inyo kung paano tayo dito kumita ng libreng pera. Oo guys, libreng pera and wala ka pong puhunan na ilalabas. Only sa pag lalaro lang, pwede ka nang kumita. Ngayon ay ituturo ko sa inyo kung paano tayo dito muna mag-withdraw. So, if you can see, ay meron na po ako ditong 2,800 na balance. So, click po natin yan. Actually, this is the first withdrawal. If you can see sa ating balance, meron po tayong 2,000. Actually, na-reach ko na po siya. And before nyo makuha yung 2,000, ayan, merong rules na lalabas. So, ito po. And sabi dito, sa pila, magbayad ka agad kapag naabot mo ang masumusunod na ranggo, 50. And kasalukuyang ranggo, 800. Ayan. So, paano nga ba natin mapababa yung ating rank? Ngayon, ang gagawin natin is mag-i-invite po tayo. Yes, kailangan po natin mag-invite kasi kung hindi natin magagamit yung pag-i-invite is hindi po siya bababa. Which is, hindi ka po makakapag-withdraw dito. Kaya kailangan po ng 50 na ranggo. So, if you can see sa ating ranggo is 800. So, meaning hindi pa po ako makakapag-withdraw dito dahil need nga po ng 50 rank. Okay. So, dito na naman is, ayan, pagputol ng pila ng gawain, tinatanyang pagpapabuti. Ayan. So, ayan, bababa rin po yan if mapasa mo yung 10 levels and 10 advertise. Okay? So, everyday po yan. And then, dito, make sure na meron kayong may invite. Kasi the more you invite, the more na bababa yung inyong ranggo. Okay?
So, balik tayo dito naman sa ating second withdrawal. Okay. So, itong withdrawal na ito, hindi po natin ito pera. Yung pera natin is ito guys. Coins lang po yan. And then, ito po yung ating withdraw. So, ang kailangan dito na withdrawin is sa GCash is need ninyo po ng 200 pesos bago makapag-withdraw. And kung gusto nyo kunin yung 3 pesos ninyo, okay, sa Lazada po kayo mag-withdraw. Pwedeng pwede po yan. Okay, so sa GCash hindi. Ngayon, ang pag-usapan natin kung paano tayo dito kumita. Okay? So, as you can see, merong nakapaligid ng mga coins. Ayan. Click po natin ito para makita natin. And then, as you can see, ay meron tayo ditong 1,500 gold coin. Okay. So, dito, may makukuha po tayo araw-araw. So, i-receive lang po natin yan para makuha natin yung 1,500 gold coin. Okay? And up to 90,000 po yan. Okay, so as you can see, dito naman sa ibaba, okay? If mapas level mo ang 90 level, ayan, meron ka pong 200. Sa green naman po yun. Okay? Para dumami yung pera ninyo dito. Okay, so dito is para dumami yung pera nyo dito sa gold coin. Same po dito. Ayan. So, parang ano siya, ganyan, ibabalik nyo lang po para kumita po kayo. Babalik and ipagpatuloy ang gagawin. So, click mo yan and then back. Ganun lang po para yung yellow is mapunta na po dito sa last. Para makuha mo yung 40 pesos. I mean gold coin. Ayan. So, ganyan lang guys para makuha natin yung gold coin. Para may ma-earn po tayo and ma-convert po natin into real money.
So, if you can see, ay natanggap ko na po yung 40 gold coin. Okay, so dito naman sa start ay kikita po tayo dito. Pero mas malaki yung kita dito sa green kaysa sa gold coin. Okay, so sample natin. Okay, so ang gagawin natin is papatayin lang po natin itong halimaw na ito. Ayan. So, ganito guys. Balik tayo guys. Mali yung pagkaano. Okay, so napatay na natin yung halimaw and then, ayan, so magkikita na po sila. Ganun lang po dito sa paglalaro. So dito ay may nakuha natin yung 15 pesos and then 12 pesos sa gold naman. Okay, tanggapin lang po natin yan. Okay, so sa pagtanggap natin is merong lalabas na advertisement. So, ngayon is hindi ko po siya na ano, tomorrow naman magkakamerong ads. Okay, so dito sa paglalaro, ayan, pwede kayong maglaro. So, meron naman advertisement na lalabas. At yun lamang guys sa pag-earn ng ating points dito para ma-withdraw natin into real money. Okay, so dito naman sa invite. Okay, so dito, if yung ka-invite mo is ma-reach niya yung 15 levels is makakuha ka po ng 700 gold coin and then 3.91 pesos. Up to 2,000 gold coin po yan. Okay? And dito naman sa ating everyday, may matatanggap po tayo dito. So, ito. Ayan, ganito guys, may matatanggap po tayo. Everyday po yan if makomplete niyo po yung ganito. Ayan. So, sana nakatulong ako and please subscribe and hit the notification bell para updated ka sa mga new upcoming videos ko. Thank you so much.